Pila pa na ka-vlogger. Kaya na nato ni. Kaya.
Mm.
Pero igpensa kay napatod ang kalaban duha.
Daghay dala ani.
Ang dala na.
Oh, daghag dala ani. Ako rin anaon na sa otso tara tagu-taguan ako na pero nginahanglan ako ana daghag dala ani.
Oh, tuwi lang sana. Oh.
Magtagulilong ko mo kuan ko basta daghan.
Mayo mayo uwa pa ni testing ko nahadlok ko ani ba.
Testingin na imo ha kay ah, ay ra testingin kay effective naman kay na kay gihatag na sa tuwa gihatag na sa atoa gyud.
Mas. Ilang.
Kuha wa na ko ah, di na ko mabalakag moagi ko silang tunga.
Tara ni nato. Ang kalaban natago sa kay makita ta.
Oh.
Tago.
Gutom naman mo ngita ko tag saging eh. Kasi kakita kog saging diri ba.
Saging nakita na diri. Lagi ni saging hinog siguro.
Oh. Nako kita nito ba yelo. Saging. Pero Tara, saging yelo.
Hmm? Hmm. Ito to?
Oh, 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 oh. Kita na eh. Oh. Kuhaon ko to kay gutom na kayo ba, murag gutom naman ko. Murag na, na. Kan.
Pero
Oh. Kuhaon ko na ay kuan. Padulong ta didto ron. Kaon tag saging kay
ay di sini mga bandido daghan dia. Hmm, may bagang balon dai kay naa man diri ko ibantay dai.
ah di na ako mahadlok ron kay na gani bantay bantayan yun niya ba mo.
Dia sa napa sa dia. Kalau ko
Ha? Gamitan na imong kuan.
ako tira na be.
Ha?
Subo ko. Tara tara subo ko.
Eh, gamitan na imong kuan. Kay ako gamiton ako na.
Eh, eh, di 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 di.
Gamiton ako na ako ang nginahanglan ko. Na na dolo. Ay kalaban dol. Asa dol ito to. Na dol.
Lugar kita. Dito na sa diri bade mga gamit bade. Oo, hindi mawalaan. Para sa kampo. Nakakumpiyansa sa mga sulod. Tingnan natin kung nabay na ito mga pulis bade. Kung gato nila sa kampo.
Gamitan na imong kuan dol.
Sige.
Eh. Ah! Ah! Parang ang ano ba dito ba de? Murag mingaw kayo ba?
Oh, murag may kalaban ba limpyo kayo.
Ito naman dapat din na ni perminti dire.
Oo.
Ginamit po ni Edwin yung ano, binigay ni Diwata sa kanya. Ayan po siya.
Patabayan mo ko, Panginoon, sa gagawin ko ngayon.
Nagkakatarong dre.
Ah, sige ba de? Ba de?
Ah.
Dali lang ba de?
Hmm.
Dali lang.
Sige ba de?
Daghan ako ba de?
Eh.
Tara dito ka man to ba de?
Tara yun. Buwan na lain.
Lain yun. Tara doon ba de? Di ka mo diya! Bantay mo!
Tara mo! Layo! Parang tuon sila sa layo.
Kita na diri.
Di kaya na ito nila yung duha.
Pila pa na ka-vlogger. Kaya na nato ni.
Kaya.
Oh, ba de? Ba de? Ba de?
Oh! Ay!
Ba de?
Grabe power ni Edwin. Edwin.
Ah. Grabe ka kuya. Grabe ka kuya. Bugatas akong lawas, uy. Ah. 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 Bugatas akong lawas, uy.
Okay ra dul.
Ah.
Okay ka.
Bugatas akong lawas, uy. Ah. Tara, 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 tara. Balik ta. Ah. Ah. Grabe, bugatas akong lawas, uy.
Ah, grabe power ni mo dul ba?
Grabe. Ah, pwede siya perminti gamiton.
Oh, gam ga ato ra gamiton ni sa kanang
Pwede gamiton perminti, maluya itong lawas.
kuan.
Naepekto sa lawas. Milag mga kuha na taning maanad ta, siguro.
Oh.
Ah. Basta na. Kapag makuan ba? Kaya kaya.
Oh. Kuha murag kuan ra ko ah, kanang kuan ra ko, komportable ra kay ko mo.
Wa po tayo mga pang ano, pang kuha-kuha ko ng mga ng mga bihag ba nga mga kuan.
Oh. Kuha komportable ra ko kay ah daghan may dala ni.
Tama gyud.
Kay pwede ra ko moagi sa ilahang atubangan, ah, wa, di sila kitas ko ah.
Gani. Tara, tara, tara. Saan ni? Ano mayan?
Tara. Ah, punta na tayo dun, dun sa ano. Ah, baba tayo.
Tara natin.
Uuwi tayo sa ano.
Tara, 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 tara.
Ah, sa ano, sa bahay natin. <coughs> Uwi tayo sa bahay natin. Puntahan natin yung ano, motor para makauwi tayo. <coughs>
Baki, oh. Rasyon ko ng baki.
Huh?
Rasyon ako ng baki.
Iyo.
Ha?
Iyo.
Ano, abusado po no?
Hmm.
Mo lagi na lagi din control akong power ba niya.
Di mo control, oh.
Pasti mo baki ito anang
Hmm.
oh, kay pa.
Ang maayo ni. Ayaw, ayaw, ayaw.
Maka, maka kagunit gini ko sa likod ani. Tested na gini kong power. Ah. Oh, kuya pa na eh. Isa pa daw.
Ano, ano yung ano, kam, ano, palaka.
Pil, pil baki ba di kalihok ba?
Ah, ang ano natin doon.
Hmm. Sino pa tara natin.
Uwi tayo sa ano, kanya-kanyang bahay natin.
Balay. Ah, di sumadto ko niyo ha, bro.
Oh.
Wala ko dito, wala bisin mga birthday dito ba? Dito ka video dito maka na mga sounds dito makapirata ta ba?
Ah, wala birthday. Um, wa ko kabalo. Kuan kay yung bahay namin is ano, malapit-lapit lang ba?
Oh, na dito yung mga kuan dito, na dito mga sounds dito.
Nya nay usahay ang kapitbahay ko is mag ano, magsa-sounds.
Mga gani. Yan sama ni.
Tay load no.
Ano manawag ta, S T? Saman. Na na tayo power, okay naman eh.
Tay oh. Koy load pang tawag ni S G.
Layo ang budlawag.
Koy kuan ni sani koy income ron ba kay wa ba jud koy trabaho kay wa ko ka-explore kay nag ano ko sa ano
Ay, income explore. Ah, bubong po ka karon, uli uli na ka.
ubo ko ba?
Kina ka.
Ah, medyo na ano pa.
Kina.
Hindi pa kayo okay.
Di pa kayo okay pero okay na gyud.
Oh. Dili na kuanon ba dili na kanang di na say tawag na sa ano ba yon sa Tagalog kanang sig-ubo ba niya hapuon.
Okay, okay na gamay. Sige ubo, sige ubo. Sa may tambal mo?
Ani inom ra ko dihag tambal.
Atay do kay kang walang gamdol. Kanina ning mga sitwasyon ba ya?
Kanang bay.
Oh.
Ka naglanggam bay murag
Kalaban ra ba ni? Oh.
oh.
Tugpa na may unang tao.
Di ka no. Hmm.
Oh, oh, tutuyo ko mga kon. Hindi ka no? Pensa, okay.
Ngita pa lagi pag kog kwarta ni ni kuan.
Tagak na ba? Orasyon ko na.
Ayaw, ayaw, ayaw abusarin ang imong kuan.
Lagot lagi na. Ah, pinaghana oh. Oh.
Gani ayaw abusarin ang imong gihatag ni Diwata kay masuko to.
Basig kalaban man gyud na ba? Kalaban gyud na. Oh, kalaban gyud na. Balik-balik daw. Grabe naghana gid nila. Oh. Na. Na. Balik ra bantay diha. Kay wak. Wala na kahadlok sa kong orasyon. Hadlok wala.
Tara, punta tayo sa ano, sa motor natin.
Tara, tara. Uy. Relax na kaya yung uwak. Oh, uwak. Relax. Kabalo jud ko nga kaning uwak kani kalaban jud sila. Oh. Suko ni ba? Hmm? Suko man ni. Suko na sila. Tara, tumpo.
Kita ko ba nga nitog pa diha?
Gani.
Dapit.
Ayan. Tingnan ako kung orasyon na na. Kung paagimat kong taga.
Ayaw lagi pag-abusar.
Ah, tara di.
Hindi na mo kaya kay daghan kay na.
Pwede kalsada na. Bantay yun. Ay palabig hatag og kumpiyansa kay bisag naa tay power. Wa ta kabalo og madutlan ba ta o dili o unsa ba. So pataka pa ta makataka uli try sa tong kuan. Oh, kuan lang ako daghang king uwak ng lupa daw. Na. Suko na sila bay. Ano suko na sila? Sa inong dan. Suko sila to gi gamitan ako tong power tong agi tong baki o katong bandido.
Baki guro kay kano imong giilabtan ang baki.
Ah, nagkasukaan nila naraw tap-tap no balik-balik oh.
Pangita ka na ba?
Adi po kumadlok mo wakab sa pag mutugpa ni mahimo ning laban kinalaman ko gimat.
Tara pa, ano, para makauwi tayo sa ano, safety.
Nya na kay i-check pa nato tong ang kalsada di ba na ay nagatang. Di ta ka patakag lusob-lusob sig na tay power. Importante na nga Masid masid pagyapon ta kay. Oh, orok mo ko. Oh, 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 oh. Oh, suko kayo.
Suko na ba kay imong ko na ng baki. Sig ko na sila kauban.
Oh, tama ba? Oh. Tapos yun lang ko to patya ko naman tong ipa kuyapan gamay. Wa man ko to kuha na. Okay, di na sa ta mag-set out sa ta kay murag mingaw man.
Mm.
Okay, mga lods. Ah, success pong huyo. Success po ho yung plano namin Elektra na da tawir na.
Tanggalin ko ito. Hmm?
Tawir. Yan dol, ah, isuot mo yan bawat explore natin. Saka alam naman kung paano gamitin yan. Hawakan mo, tapos magagawa mo na lahat. Diba, yun. Sa akin naman mga lods, ah, di pa natin alam kung paano po talaga siya gagamitin. Pero asahan niyo mga lods na gamitin natin sa kabutihan. Kaya <clears throat> sa area ito, parang wala namang mga ah, panganib. Parang apat lang yung nagbabantay dito, hindi namin alam. Pero ito alam namin mga lods na padating ng gabi, uh, uwi na kami. Si Elektra uwi sa kanila, ako uwi sa amin. Pero sa hindi pa mga lods, uh, set out muna tayo. Ikaw idol, na, set out yung mga solid supporters mo dyan.
Mm, sige. Oh. Sa lahat ng mga solid supporters ko po, no, uh, shout out sa inyong lahat, dol. Uh, sa mga silent viewers ko po, uh, maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta niyo sa channel ko, no, Elektra Adventure po.
Yun.
Uh, lalong-lalo na po yung uh, Team S G, no. Uh, maraming salamat sa kay, ano, i-shout out po na ako kay si Ma'am Lovely Heart. Uh, shout out sa iyo, dol. Kang Ma'am Jess, no. Uh, shout out po sa iyo, dol. Uh, kay Ma'am Bit from Japan. Uh, shout out sa iyo, dol. Uh, mag-ingat po kayo lahat, no.
Hmm.
Diyan sa, ano, sa abroad. Ay kay Ma'am, ano, ito, mo, ito, ay hindi ko, nakalimutan ko yung pangalan. Kay ano, ah, basta, sub, ano, mara, nakalimutan ko talaga yung ano,
Dapat sa susunod dol, magdala ka ng listahan siguro.
magdala ko listahan. Oh, magdala ko sunod listahan dol kay ano, nakalimutan ko kasi nag ano, nagmamadali po ako kanina. Baka abutan ako ng ano, ulan.
Okay.
Nagmamadali po ako kaya nakalimutan ko yung listahan ko.
Okay, ako na naman. So, ah, big love shout out sa lahat po sa nanood, ah, sa aming dalawa ni Elektra dito sa pag ah, explore namin. Ah, huwag ninyong kalimutan mo, kalimutan mga lods na sa kaunting share ninyo ng video nito, malaking tulong na po sa amin. Ah, from the heart po yung pasalamat namin dyan. Ah, Malaking tulong na po yun. Uh, shout out pala sa mga uh, nag-share ng video ito. Uh, thank you po sa inyo pag-share ng video namin.
Ayun, nakalimutan ko po yung Team Pogi po. Ah, shout out sa inyong lahat po.
Oo nga pala. So, mega love shout out
Ah, mag-ingat po kayo dyan. Team Pogi.
Team S G, lahat ng Team S G. Salin ako, si Idol Elektra natin.
Team S G po.
Uh, yung si S G talaga. Mega love shout out sa iyo, Idol. Uh, isa kang uh, mabuting tao, isa kang napakahumble na tao. Uh, malaking salamat sa amin yun na uh, kami na maliit pa yung bahay namin. Uh, tumutulong ka. Uh, malaking salamat po, Idol.
Mabait talaga si S G eh.
Hulog ka ng langit sa amin. At saka kay Kuya Dax, Kuya Dax, isang mabuting mandirigma.
Uh, tinutulungan. Tinutulungan tayo ni S G at saka ni Kuya Dax.
Yun, Kuya Dax mandirigma. Ah, king pasalamat ko sa iyo, Idol. Ah, idol kita, Idol Dax. Saka kay forty-four, Idol forty-four.
Shout out sa iyo, Dol.
Shout out sa iyo, Idol.
forty-four.
Kay Alpha, big love shout out Alpha.
Alpha. Alpha Charles.
Sino pa?
Ah, baka maabutan tayo dito ba?
Si Inday, mega love shout out Inday Adventure. Los Adventure, mega love shout out. Badan, mega love shout out. Tisoy Adventure, mega love shout out. Ayun, yun po yung Team S G. Sa Team Pogi naman, mega love shout out sa lahat ng Team Pogi dyan. Ah, kay Kuya Buds, mega love shout out sa iyo, Idol. Ah, Git Wilson, Idol, yung to, uh, tuhod, paa, sa tawag ato, tuhod, paa, sa ito niya na piang. Uh, pupkam kasi po yun na ano, na disgrasya ho sa idol natin, na bumigay yung tuhod. Pero isa po yung talagang sakripisyo namin, uh, sakripisyo po nimo, uh, ninyo, idol, sa amin. Uh, malaking tulong ka po sa amin. Kaya ulitin ko po sa iyo, idol, uh, Kuya Buds, mega love shout out sa iyo. At saka kay E J, E J, uh, mega love shout out sa iyo, E J. Kay Mikoy, Idol Mikoy. Uh, thank you sa tulong, Idol Mikoy. Big love shout out sa iyo. Kay Julius, Idol Julius, uh, big love shout out. Sana uh, suportahan tayong lahat. Tsaka kay Brad William, yun. Uh, malaking tulong po yun sa amin sila. Sila ho yung, pasensya na sa hindi natin nabanggit na mga Team Pogi, hindi pa kasi natin sila nami-meet. Pero sa lahat ng Team Pogi talaga, big love shout out sa inyong lahat. Sana makita-kita tayo lahat uli. Yun. Saka sa mga O F W dyan, tulad nila ni Ma'am uh, Lovely Heart, mega love shout out sa iyo, Idol.